Magandang hapon nga pala mga ka-idol. Bali, nandito nga pala ako sa taniman namin ng gulay, yung tanim kong kabatiti. Ayun, may pangbinhi na ako mga ka-idol. Mag-i-spray pala ako ng insekto mga ka-idol dahil marami siyang insekto. Pero hindi medisina ang gamit natin ngayon. Maiba naman tayo mga ka-idol. Ang gagamitin ko ay ayan, Downy mga ka-idol. Ngayon ay haluin ko sa kalahating timba na tubig mga idol. Ito ang gagamitin natin pang spray para magiging mabango itong gulay. <laughs> Para umalis yung mga insekto. Dahil effective daw ito mga ka-idol, Downy. O yan. O. Hindi lang sa damit, pwede rin sa gulay. Para maging mabango at umalis yung mga dangaw, yung mabaho na dangaw at mga insekto na nangangagat dyan sa mga bunga ng gulay. O yan. Saka natin haluin. Bagong ano naman to, bagong ano ba to? Experiment. Yun, napakabango idol. <laughs> At yan naman ay tapos na nahalo. Charon! Ito yung spray. Oh. Siyempre, lalagay ko na dito sa spray, idol. <laughs> Yan oh. Downy naman ang gagamitin natin ngayon. Maiba naman tayo. Experiment mga ka-idol. Pwede nyo rin itry. Kung ayaw nyo naman, o kung gusto nyo man, i-bash nyo ako. Pero ito ay epektibo para maging mabango yung gulay. <laughs> Lumayas yung mga insekto mga idol. O yan. Umpisa na tayo idol. O yan. Mag-spray idol. Natatanggal. Yan. Spray na tayo idol. Ayan. O ayan na idol oh. Downy naman ang gamit natin ngayon. Maiba naman tayo mga idol. Para mabango yung gulay. <laughs> Yan oh. Yeah, maayos na yung insekto. Downy na yun. Tingnan ko lang, hindi ko babango. Sige. <laughs> Sige. Abanguhan ko kayo. Tingnan ko lang, hindi kayo lalaya. Hindi lang sa damit, pwede. Sige. Takbuhan na, sige. Kayo. Sige. Doon naman tayo sa kabila, idol. Ba't naman tayo dito sa kabila? O, ayan. Dahil tumakas na yung nasa kabila kanina.
Na sila, idol, eh, hindi na sila mababahuan. Pabango naman yung apply natin yun. Yan, oh. Abang-abangog na po siya. Kagaya mo, mabango. <laughs> So, ayan na mga idol, tapos ko na siyang inisprayan. Ngayon, yung mga insekto ay ano, nagsialisan mga idol. Dahil mabango yung in-spray natin na Downy. <laughs> Try nyo rin mga idol kung gusto nyo. Ito ay ano, may nagsabi sa akin na pwede daw yung Downy dito sa tanim na kabatiti mga ka-idol. Pero effective naman mga idol yung mga dangaw-dangaw ano. Umalis yung mga dangaw. Nagsiliparan sila dahil na mabaho kasi yung dangaw, ayaw nila na mabango. Kaya ayun, umalis sila. Pumunta ata ng ano, ng ibang lugar. <laughs> So yan lang mga idol, kung gusto nyong matry, Downy naman. Maiba naman tayo, wag puro metsina na ano. Try din natin yung sa damit. Oh, ayan oh, wala na. Wala nang insekto oh. Lumipad sila, lumayo dahil mabango na yung itinake natin na ano, na gamot niya. Mga ano, mga ilang araw siguro mga idol, tignan natin kung, tignan ko kung epektibo. Kung epektibo, di puro Downy na yung ano, yung gagamitin na pang-spray mga idol. Yun lang mga idol, magandang hapon sa atin lahat. Mag-ingat tayo palagi mga ka-idol, sa lahat ng solid supporters natin dyan, oh, shout out sa inyong lahat mga ka-idol. Mag-ingat kayo palagi and God bless mga ka-idol and thank you, thank you. <laughs>